Bunso! Ano yung ka kay Aubrey ba o kay Mark?
Konti-konti lang to ha. Wala naman akong ano.
Kay Mark.
Eight to fifteen, fifteen, seven days.
Ito kay Kay Mark. Pinto, pinto! Pinto daw, pinto!
Ah, I'm gonna stay uh, twenty days. twenty days in Philippines.
Bunso, bunso!
I need to go back to my mom, you know, to take care of it.
Buti na lang, may ate ako nag-abroad.
But my brother is there. My brother is there.
Ito, Mina.
He's arriving at uh, in one hour.
Ina.
He's arriving.
Okay.
I will call them
Sa kapatid ko kay
Yay!
in one hour.
Mina.
Thank you sa ate ko nag-abroad! Babawi ako pag nag-abroad ako. Magsusukat ng tsinelas. Magsusukat ng tsinelas.
Uh, not really.
At
Hindi, hindi na yan.
He will he will go to visit my mom, but he will not sleep there.
Mayaman na yan eh. Ha?
He will sleep with the friends.
Ah.
Asa si Mark?
He has friends over there.
Wow, very Mark!
Doon.
Because my because my mom my mom doesn't like to sleep there.
Mark muna, Mark! Mark!
She
Mark!
said it's like a, a big tornado, a big tornado like that. She will be too tired.
Mark, Mark!
Ah, really?
Ayan.
She's afraid of
Tawagin si Ayan. Tawagin mo si Ayan. Tawagin mo si Ayan.
Yeah, exactly, exactly.
Jonah, si Ayan, tawagin mo nga.
Which is good.
Eto, ano lang to ha.
Ano daw size nine? Nasa Philip mo alam niya, wala eh.
My mom uh, he will be there.
Ang hirap niyang hanapin eh.
No problem.
Size nine.
Aka na yung blue.
Sa dulo.
Hindi, yung isa mas malaki.
Sorry?
Dito may tatak.
Jonah, pakitawag si Ayan.
Kita mo?
Yeah. I will call him in uh, I have time.
forty-three, forty-four.
I have one hour again. When my brother arrived, he should arrive at ten o'clock French time
Pagkasya sa akin, kasya. Okay, Mark. Thank you po!
J-Rush!
to Carnac.
J-Rush! Brown, brown!
To uh, call him in the same time so I will talk to my brother also.
Okay. Si Ayan.
Kuya Ayan!
Ayan.
Mukha, mukha eh. Mukha eh.
Mas marami sa kuya ko.
Bravo!
Size! Oh, ano ka?
Eh, malaki tayo, no? Malaki.
Ito, forty-four din.
Yan, ang pinili mo, yan ang pinili mo.
Oh, yan, yan. Malaki, malaki yan, yan, malaki.
Oo. Kulay green.
Serious, wait lang. Tatawagin kayo.
Itong green sa akin, ah.
Oo, tatawagin kayo. Okay. Ayun, doon ka mag-video.
Oh, yes. Salamat ka doon.
Mas maganda yun.
Doon, doon, oh.
Maganda ito. Salamat!
Ate Tess!
Oh, mami sa'yo.
Ate Tess, ayan may pangkulay.
Ate Tess! Size three, ate
Okay, ito na Ate Tess.
Ito, mami, oh.
Lang.
Ito.
Hindi, pang lalaki yan eh.
Ito, ito na. Oo nga.
Ayoko ng pambabae yung...
Eh.
Dito na lang.
Ah, panlalaki?
Oo.
Parang si Korina Sanchez. Wala tayong panlalaki na. Wala lalaki.
Yan siya suot niya eh.
Marami tayong lalaki pang
Parang si Korina Sanchez ah.
Ayan, oh.
Wala ka lalaki.
Ay,
Ciao! Yeah, yeah, take care, huh?
Hoy, puputok ka na.
Take care.
Yan lang sa'yo?
And pray, pray for
Oo.
Ayan, ayan, ayan. Maganda, maganda, maganda.
my son. Pray for
Madulas na madulas eh.
Ikaw ba si Korina Sanchez?
Ayaw mo ng mga pambabae?
Bye, ciao.
Yung gray.
Bye-bye, God bless.
Ay, hindi naman ano kasi madulas.
Isa ba?
Kim! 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 Ate Normie! Ate Normie! Ate Normie!
Eh, kay Stella, sa mo.
Wala. Hindi namin maano, maliit. Wait lang, di pa pala tapos ate Tess. Ay, napakatagal.
forty-two, forty-one, forty-two. forty, same lang, forty-one, forty-two.
Ayun.
O, nakita ka, Teng. Teng, nakita ka na.
Manami. Manami.
Okay, kanino to? Kim. Kay kay Kim po. Kay Kim po. Oh, meron pa akong ano, meron pa akong pakimkim. O, di ba?
Wow!
Mukhang mas mahal pa yung pakimkim ah.
Mas mahal pa yung pakimkim, ah.
Kay ate, ano.
Ayan na ba yung kasya?
Kasya ba yan? Pasukat mo muna.
Ayun ano to, pang ano, pangkulay? Pangkulay po.
Ay, kawali ni Ate Tess.
Ha?
Binigay ko na, di ba? Ayan po.
Ang kulay yan, hanap niya. Ay, yung kawalan natin, Tess.
Kaya na din na lang.
Ayan, yung kawali ni Ate Tess.
Yung malaki mo. Paborito mo.
Si Kuya Jesse.
Ay!
Kay Kuya Jesse.
Keng Keng! Keng Keng, ikaw ka mag- Pamili mo si Kuya Jesse. Birthday bukas ni Keng Keng, ha? Birthday ni... Tingnan mo kay Kuya Jesse, kasya ba to? Birthday bukas!
Pangkulay mo, ano mo?
Happy birthday!
Pangkulay mo. Eh.
O, kuha ka na sa sinelas mo kasi birthday mo eh.
Kumuha ka tsinelas mo. Dali, kahit ano dyan. Pili ka!
Yung pula, yung pula, sabi ko yung pula.
Ay, maganda yung maruan, maganda yan.
Parang, sukatin mo.
Okay!
Kasya ba sa'yo?
Sukat mo.
Sukatin mo.
Lala!
Mga pala desisyon kayo, hindi naman kayo magsusuot.
Oh, maluwag
Oh.
Gusto mo ba yan?
yan.
Gusto mo ba yan?
Oh, gusto mo yung brown?
Ito.
Oh, wag, wag. Wag, wag.
Bakit?
Oh, da- dalawa yung brown.
Ito sa kanya.
Dark brown sa'yo. Sukat mo na agad. Sukat mo na agad.
Okay. Si Teng Teng.
Teng. Aba!
Kala mo naman ano eh.
May patrong pa! Ay, ay, ba't dalawa? Siyempre! Pwede na isukat? Ay, ay, malaki!
Pwede ah.
Maluwag!
Malaki!
Ayun ano.
Diyos ko, wala yatang kasha. Ang liliit ng
Meron na.
Ayan na lang
Black, black, maliit.
Maliit naman yan.
Yeah.
Ayan, yan.
Yan, yan na. Okay na to.
Okay, okay.
<laughs> Inano mo ba yung brown?
Okay na to.
Wala naman palang ano.
Thank you. Ayun sa camera.
Oh, ito, ito, ito.
Kay Jenny. Okay na to.
Jenny!
Okay lang na, parang hindi ko lalabas.
Nakabantay sa pagkain.
Oh, bantay ako.
Kay Jonah.
Charot.
Wala kasing kasya sa kanya dyan.
Yan.
Kay Erica lang. Lala. Wala yung kay Jonah dito. Ba, nawala, nawala pa kay Jonah.
Hoy! Kaya ka na wala! Erica! Pili ka ng tsinela. Pwede ba? Pwede ka ng tsinelas? Siya na lang. Siya na lang magtsinela. Ayun o, ganda.
Oo. Para mas malaki pa yan. Uy, parang ayun na, nakuha na na yung, yung brown nakuha na Erica.
Yan.
Ah, bawal yan.
Kanina ba yun?
Hindi, sa kanya. Hindi kasya, hindi kasya sa kanya.
Okay na ba yun? Thank you!
Ay, si Jonah. Hindi kasya sa Ba, nawala kay Jonah.
Ako na yun.
Kinuha na agad, John.
Bayad lang.
Kinuha mo na?
Sa peso.
Kinuha mo. Kinuha mo na agad.
Tapon natin?
J P to tsaka Lala. Kinuha mo na agad. Wow! Ano yan?
Oo, sinabi niya.
Jonah, totoo. Na ano mo na siya?
Kaya sa ano yung baso, yung baso.
Hindi ba naglogin niya sa'yo? Baka na kay Jonah.
Baso mo.
Wala ba dyan? Wala ba dyan kay Jonah?
Alin? Jonah to. Ay, dito sa'yo. Ay, oo nga.
Ito pala, ayun yung sa'yo.
Sa'yo chocolate mo.
Oo nga, yung bathroom ni Candice to.
Kaya sabi ni Tami. Sayang.
Akala mo nanalo ka na, no? Ito pala.
What's that?
Oo nga pala, yung bathroom ni Candice yung para kay Lala.
You donne pour Donne pour
Wala na. No.
Ah.
Sige, kung sobra naman.
Ah, sige, sige.
Wow!
Sige, sa'yo na, oh.
Eh, bawal tayo eh.
Ba, oh, sakto, oh.
Sakto.
May ate na, oh.
Sobra, okay.
Bagay, ah.
Okay, mag-thank you naman. Thank you po!
Ay, si
Tita Stella, thank you. Happy birthday!
Oh, basta yung sobra ha.
Gcash. Hindi pa daw doon nagtatapos.
Okay na to.
Ni! Black! Kaya lang siya chinela.
Tingnan mo nga, tingnan mo nga.
Sino? Ay! Oh!
Tingnan mo nga yung
Sa anak niya binigay. Oh!
masyado maliit, masyado maliit.
Si Jonah. Oo, hindi sabi ko pag may sobra pwede bigayan.
Meron kayo ng makasya. Ito, ito.
Ay, tingnan mo nga! Tingnan mo nga yung Lala!
Ito.
Ate Lea, pakita mo nga na naman ako ng kini ah, green.
Ah. Maliit.
Tingnan mo nga, tingnan mo, tingnan mo nga.
Kaya maliit yan, oh.
Angel! Angel, pili ka! Si Lala, wait lang pala. Tingnan mo. Ay, malaki.
Yan! Pwede na yan.
Lala ko pa mo eh.
Ano ba kay Lala na ito?
Huy!
Ate si Diday!
Huy! Huy!
Kasan yun?
Ito, ito.
Kasya ba yan?
Kanino?
<laughs>
Okay. Kanino yan?
Lala. Ano siya?
Ito kay Lala.
Uy, akin to!
Sige, yan, oh.
Lala!
Sige.
Lala!
Lala.
Ayun, ayun, alis, alis ka dyan.
Yan, black.
Ay, Lala.
Lalaki pa.
Lalaki ka. Oo, meron ka ba? Kunin mo na yan.
Opo,
Mami. Meron? Mami. Black ka na lang.
Ikaw, te, meron?
J P.
Ay! J P! Ay, si Kuya Joey muna, tawagin mo si Chinela. Ito, o lalaki. Ito, may tatlo pang panlalaki, oh.
Hindi. Hindi kasya sa'yo.
Try mo nga. Kuya, Kuya Joey!
J P, tanong mo nga si J P na lang. Tanong mo si J P kung kasi nawala pa ako. Ay, kiss mo muna ako. Ay, kiss mo muna ako.
Oo nga. Ayun na, natakot na kasi tuma- lumapit kasi. Ayun na!
Ah, la pauvre. My God.
Natakot na. Dali, mama, lapit ka na.
The, the Vietnam.
Ah, si Angel, oh.
Ha? Bakit?
Ay, nakatingin na.
Bakit natakot ko?
Your friend?
Yeah.
The friend, why your friend? He's a nice guy, huh? Very nice guy. The only problem, he eat one baby every day, one baby a day.
Sa isang araw pa.
Huh? You eating one baby a day.
Echi, oh, Echi, oh. Echi, oh, hawak ako, oh.
Umuwi na. Tansa.
Kuya Joey!
Oo, pero uh, taga-Bohol sila. May, may kaibigan lang siyang dinalaw. Tama-tama nandito siya.
J P, ano sa'yo?
Ah, tapos sa France niyo nakita?
Taban.
Kilala?
Kuya Joey!
Taga-France yung asawa niya, Pranse.
Si kay J P tong kape, kay Kuya Joey chinelas.
Ah, okay. Okay.
Ay, hindi pala yung chocolate kay J P. Yan yung kape kay Kuya Joey.
Okay, okay.
Bala na sila. Kuya Joey, oh.
Eh,
Kay Kuya Joey.
Sino hahabol?
Hello, how are you? Good.
Kuya, pwede.
Ayan.
Sukat mo. Suot mo, suot mo.
Kumuha ka na rin ng sinelas, J P.
Wow, Habianos.
Eh, yung isa.
Habi- Habianos pala yan, di eh.
Hey.
Wow.
Bala ka na magbigay ka daddy mo. Ayan na, si J P. Ito si J P.
Thank you. Thank you. Thank you.
J P.
Ah, si Kyle, kumuha ka ba ng
Kuha na ako tsinelas.
Ah, sukat ka.
sinelas, Kyle? Kyle, kumuha ka ng sinelas. Kumuha ka na ng sinelas. Kumuha ka na ng sinelas.
Okay na to.
Ang daling kausap.
Kuya B G, Kuya J P, Kuya Pwede, kasya ba?
Oo, okay na to. Ito na kasya eh. Kasya na to, kasya na to.
Kasya ba yun?
Ayan, susuotin ko na.
Eto, kasya ba?
Susuotin ko na, thank you. Tita, thank you.
Oh, ay yung ano. Ayan na.
Ay, bigay mo yung ano.
Okay.
Thank you.
Et l'adresse, c'est pour qui?
Oh, yung
O, yung mga Doliprane, ito yung mga gam- sino may gusto ng paracetamol
Ito lang oh. Ito lang oh. Ano, baba, babalik ako ng green niya ka na.
Suot mo.
ng
Paracetamol at
May isang green dito.
paracetamol, isa-isa. Paracetamol. Teka, isa-isa muna. Paracetamol. Paracetamol. Isa, three times a day lang to ah.
Na? Ali, ano to?
Paracetamol.
Three times a day.
Eh, pang ano ba to?
Sa high blood?
Paracetamol.
Pag may
Pag may lagnat.
Yeah.
Four, four hours.
Paracetamol.
Itong lawak.
One, one, one thousand.
Oh.
T-shirt pa. O, Kuya Pedi. Raffle!
Ha?
Kuya Pedi, ayan.
Kay Kuya Pedi. Ayan. O, isama mo na to kay Kuya Pedi, oh. Saka kay Ayan.
Ito, mamut!
Hindi oh.
Mamut!
Laki eh.
Kuya Pedi.
Laki.
Two months lang sa akin.
Ah.
Kasi nag nagkulang na naman eh.
Laki.
Eh, kanino ba ito? Ba't panlalaki? Basta apo mo yan.
Ay, teka ba?
Kay Lucas yata ito eh.
Kanino to ba't nasama?
Pamimigay ko to.
Pour le pyjama.
Ka- hindi, wala kami ganito.
Na?
Wala kanino yan?
Patingin?
Wala, ano ko eh. Wala na eh.
Patingin?
Hindi ba kay Tosh?
Hindi, mi.
Kanino to?
Ewan ko nandito.
Erwan!
Ha?
Kasi ba kay Erwan?
Ewan naman.
Amuyin mo!
Pamimigay natin, hindi mo alam kanino yan.
Ikaw na makapag-usap eh.
Ay, amoy pawis. Kanino to?
Amoy pawis niya. Nasa sasakyan. Alam mo eh.
Hindi pala inyo yan eh.
Pamigay mo na lang, tayo.
Abot ko na to kay Lala. Oh, thank you kay Lala.
Oh, kanino to? Paracetamol. Paracetamol.
Thank you.
Paracetamol.
Kay Lala pala to, hindi akin.
Kuya Joey, paracetamol.
Oo.
Paracetamol.
Paracetamol.
Paracetamol na rin?
Dinaga pala to.
Bakit?
Ito eh, ayaw, ayaw ano eh. Ito.
Hoy, hoy.
Pia, Pia. Bili ka na Stephen doon oh.
Sino pa?
Candy, sukat mo dito.
Eh, puro maiya. Paano mo ano yan? Ah, ano?
Sukat mo daw.
<clears throat> Ayun oh, ano bigyan mo kay Pia?
Sino pa? Teka, teka, sino pa?
Wala akong pera eh.
Pia!
Meron kang sinelas?
Oh, puro kayo, ano eh, maya
Pia!
Baka maliit.
kayo.
Ay, okay, Kasha. Wow, bagay mo. Bagay ni Candice yung bahay mo.
Okay, meron lang. Okay, ito.
Pag galing pala sa labas at pumasok dito mainit eh, no?
Oo, pero ngayon malamig na.
Galing sa labas pagpasok dito. Mainit dito?
Ito kay Lala to, ah. Hawak ko lang.
Mas malamig sa labas?
Ito yung shirt na may tagos.
Ah, video natin. Thank you tayong lahat. Thank you!
Meron na ano.
Thank you! Thank you po! Thank you! Thank you po!
Thank you, Shopee.
Ito yung may tagos.
Thank you, Ate Stella! Kay Jonah, gusto niya yan.
Ito yung may tagos.
Kaya niya alisin yan. Jonah!
Sa bagahe na tag na.
Momo! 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 Palo ko, palo. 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 Dumi yan, madumi. Akin na yan.